gamay mga bay paanat ba ako isang buong manok to ang minumukbang ng vlogger sa videong ito isang buong manok pero ang kanyang kinakagat at nginunguya uya hindi lang ang laman nito kundi pati ang matitigas nitong mga buto <coughs> Wala -hmm. para matang ngipin ko o oh, hamon daw ito ng isa sa kanyang followers. Lamunin mo na yung buong buto ng manok para mapadalhan kita ng 20k. Sabi, tunulun ko daw yung mga bukog, mga bike. Mm -hmm. Gwabe, mahirap na yung pinagawa mo sa akin, sir. Mm. Kapag nagawa niya raw kasi ito, bibigyan siya ng 20,000 pesos. Mm. Baka sabihin mo, sir, hindi ko ganihila mo yung bukog oh. Ito ang hindi nakita ng mga manunood ilang araw pagkatapos ng vlog. Ang lalaking challenge na humapak ng buto ng manok sa ngala ng 20 mil nag-agaw buhay sa ospital. Nung kadikit na yung bituka ni Ruelio mga bang daw kasi nitong buto ng manok. di umano, bumara sa kanyang bituka. Dahil po si Gordon po sa buto ng manok. Napapanahong i-content, lalo't kaliwat ka na ng kung ano-anong China Challenge ngayon online. Ah! Ang hirap ng buhay ngayon, huwag po sanang daanin sa mga dare o challenge o panghahamon na pwedeng makapahamak. Ang vlogger, tigak kananga sa Leyte, si Rogelio, panganay sa pitong magkakapatid, nagbabanat ng buto sa pagtatanim sa bukid. Bisod mo kay pobre magtrabaho Para may pandagdag kita nitong 2022, na engganyo si Rogelio na magvlog. vlog Gustong-gusto gusto niya po talaga yung pagbablog. Masipag po siya gumawa ng video. Ang kanyang content ang pagmumukbang ng kung ano-anong pagkain sa kanilang bukit. Hanggang dumami ang kanyang followers. At nito lang Marso, ang kanyang videos nagsimula ng ma-monetize o kumita. Magkuha lang akong video sa Facebook. Ang kanyang unang sweldo, pumalo ng 24,000 pesos. Maraming salamat mga bayo. Binilingan niya kami ng anong, mga kape, ulam, bigas si Rogelio, nagpursige na gumawa ng mas marami pang vlog. Direk ko nalipay. Ato atong Hanggang kamakailan lang si Rogelio nakatanggap ng challenge mula sa isa niyang follower. Lamunin mo na yung buong buto ng manok para mapadalhan kita ng 20k. Hindi na raw siya nagdalawang isip, lalo't malaking tulong ito sa kanilang pangangailangan. Umaga nitong May 19, sinut ni Rogelio ang challenge. Diyan si na, sir. Wala na yung hamon mo sa ako ah. Mahirap to yung pinagawa mo sa akin sir. Kung sa mga bay, ba ako. Unahin ko pagkaon un yung mga bukog. Una niyang kinuha ang buto sa hita ng manok. Isinawsaw niya ito sa suka at saka walang pag-aalin lang ang isinubo. <msish> mm -hmm. <appy out> nginuya ouais bago nilunok. Mm. <sein> Ikala siguro na sir, hindi ko papatulan yung 20K mo. <laughs> Ipadala mo kaagad yung 20K, sir. Mm. Pero matapos magawa ang challenge, ang follower na nag-dare kay Rogelio, wala raw para pakiramdam. Makalipas ang dalawang araw, si Rogelio nakaramdam ng pananakit ng tiyan. Kaya nagdesisyon na raw silang isugod si Rogelio sa ospital. Pina-ultrasound mo siya, Ano, binigyan na siya ng gamot. Mahigit isang linggo siyang na-confine. Na nga niyang umuwi. Hindi naman kami maka, ano, kalabas kayo. Walang pang pabayad. Ayon sa doktor, kailangan siyang operahan. May nakita raw kasi silang bumara sa kanyang bituka. Na-determine ko na meron dati siyang naoperahan operahan ng appendectomy. It's part of of the complication when nagkakaroon po, sabi ng post-operative additions, parang nagdikit-dikit yung intestine niya. Hindi makalusot yung kinain. Hinala ni Nenita ang bumara sa bituka ni Rogelio. Ang buto ng manok. O yun, kinain daw niya. Hindi naman siguro ma'am pwede operahan ma'am. na siya paghinga. Sakit ma'am eh. Sana ako na lang mag-ganong. Mangan... lang Ganong... yung Ganong... anak ko. Sa paglipas ng mga araw, si Rogelio tuluyan ng nanghina sabi ko nga po sa kanya, lumaban kay <laughs> Sabi niya, pag kayo daw niya pong lumaban, puro... <laughs> nakikita ko po para pong pahina, pahina na po siya. So. Wala na daw. Sana sa akin lang yung nangyari, ma'am. Dahil matanda na ko sa bata ba? Nagkakaroon ng sepsis. I can say probably nag yun ang cause. Kumain siya ng buto ng manok. Kasi kasi nagpo-opera. Hindi ko nakita sa loob ng tiyan niya ang pagkain ng butok ay hindi talaga ligtas dahil ito ay hindi natutunaw. Ang worst case scenario ay may mabuta sa ating bituka. Ang kanyang mga naulila, galit na galit sa humamon kay Rogelio. Ang ipinangako rin kasing 20,000 pesos, hindi tinupad. Ganyan ako yung pera. Kulsensya ba siya, ako akong anak. Sabi ni Tunlon ko daw yung mga bukog mga bay kay nagpadala siya sa akin ng 20k. Kinain niya para sa pera. Makuha niya yung ano, 20,000. Parang masama ang loob ko. Sa hindi buong nataka kapatid ko. Nagpakabait po niya yung kapatid. Mapagmahal po. Posibleng kaso na pwede mong i-file ay reckless imprudence resulting to homicide under Article 365 ng Revised Penal Code. Pwede kang managot sa ilalim ng batas kung yung ginawa mo, nagdulot na mailagay sa panganib, mm. yung buhay ng ibang tao. Sabi, tunlon ko daw yung mga bukog mga bike. nakipag ugnayan ng aming programa sa follower ni Rogelio na siya raw humamon oh, sa vlogger na kumain ng buto ng manok. Nagpaunlak siya ng panayam. Eh, biro-biro lang man yun, Bakit niya tinupad? Hindi ko alam. Ma'am, na, ganyan pala ang mangyari nun. No? Naawa naman rin ako sa kanila kasi yun matay. Hindi lang ako ng sorry sa kanila. Bigyan ko naman din siya ng kontong tulong din sa pagkamatay na. Yung mga ganyan na challenges, of course, may shock value din yan eh. Magiging curious yung mga tao. So, papanoorin siya. A lot of content creators, they want to be viral. The more it gets viral, syempre, may kaakibat din yon na financial. Kung ikaw ay content creator, be responsible. Do no harm to your audience and to yourself also. Sobrang bilis ko, ma'am, si Aurelio. Hindi ko matanggap ang namatay si ano, Aurelio, ma'am. Sobrang sakit. Mm -hmm. Sa mga nakalipas na taon, nakita natin kung paanong marami tayong mga kababayan kumapit sa content creation para sa tsansang makaahon gumawa ng iba't ibang mga content kumasa sa iba't ibang challenge. Ikaw siguro ng sir, hindi ko papatulan yung 20 tikin mo. Lahat tiniis, lahat kinaya. Mmm. -hmm. Grabe. Dahil ang nararamdaman na nilang hirap sa buhay, sagad hanggang buto. Mm -hmm.